Tuturo ng ano para mapili. Sulo po ako ay.
Nakakatuwa na ng Willie.
Yan, sa kabila. Yun.
Ah, ganda naman ng kamatisan.
Di pa si Willie ay.
Talagang ito ginawa mo ng gulayan. Ano?
Oh, ito po yung sa Miguel nung una. Kaya po bang tumalon yun?
Yun, yun, malaki. Ganda.
Ako ng malaki.
Ayaw.
Gusto nga daw po yung maliit ay.
Dalawang maliit.
Cute.
Iyo po ba?
Eh, ako isa laang din.
Pili po ng iyong gusto.
Ang gusto ko ay mga ganyan kalaki.
Yan, nasa ulo mo. Yan, nasa ulo.
Ari po.
Oo.
Marami pang, marami pang pagpipilian.
Ah, ayaw na naman ako ay.
Ari na po.
Ayan na.
Sana mamimili.
Mm.
Ako ay nag-unat-unat ng binti, kaya ako
Daming bunga, kakatuwa.
Oh.
sumama kay Rosa.
Yan, pagkadami po, pagkipipili.
Ay, nakakatuwa. Yan, maganda yan.
Oh, naay po. Pungos, pungusin mo po. Yan. Naay nga po, hindi pa po maagad ah. Yung ibig sabihin ni araw-araw, eh, dala ko lang ng mga kinse piraso, sampu.
Oo, na yung pa. Oo. Eh, talagang.
Yan, pili po.
Yung parusa, sa
Talaga,
Ah, ikaw ba?
ulo.
naay daw po ang kanya.
Lalayo pa ako ng dami din.
Ako isa laang. At,
Talaga mag-iisa't dalawa kapag pili, ano, alin nga kaya, oh.
oo nga, nakakatuwa. Ay, oo. Eh,
Ang dami.
<laughs>
eh, ang dala ko lang ang pera ay kaunti.
Ay, di biyahe po, at pagdaan ko doon sa inyo ay. Iyo po ay ang kaasawa ba na rin, ano, singkang?
Oo.
Ay, oh, hala.
At tingin ko malaki, pala maliit din.
Oh, ay, pa, pwede pong palitan na.
Ay, huwag.
Pili.
Magalit.
Ah, hindi po. At ako mamay puputi nga. Pumili ka na po ng pinakamalaki.
At ganun din ang presyo.
Oo.
Ano naman yung sinang Berje?
Biyahe po, biyahe.
Ano ba yon?
Tingin ay malaki.
Ay, ako nakikitingin lahat. Ako natutuwa kay Isong halamanan.
<laughs>
Tayo magana rin din.
Pwede po, ay, ay talaga. Araw-araw lang, dapat ay ano.
Ah, wala. Tingin ko'y malaki pala. Hindi.
Oo, pare-pares nga po yan. At sa hapon na akin inuuli.
Ah, ganun.
Oo, kaya halos pama, pama, are, tempo, ay ganun.
Yan, yan, yan. Dadalwahin ko na.
Oy, tingin mo'y malaki na naman.
Oo, baka paghawak.
Maliit yan.
Yain na.
<laughs> Oo.
Sinlaki din lang nun.
Ayan pa, ayan.
Pero ako puputi ng ano, wari ko'y lima.
Ayan.
Pumili ka na lang po. Ay, are po baka
Are, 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 Ison. Oh.
Yan nga, yan nga ang masarap din yung maliliit.
Ay, baka maliit pa.
malaki din. Oo.
<laughs> Yan, yan.
Are po yun, wari ko yun ang malaki.
Alin?
Yun, yun, yung nag-iisa.
Yung nasa dulo.
Yeah.
Ay, nakakatuwa. Ah, ah.
Ang pili na, yun, malaki oh.
<laughs> Pagratig-ratigin po.
Abay kita, malaki.
Oh. Pagratig-ratigin mo, makikita mo ang magsisinlaki.
Kaya nga ba, nakakatuwa.
Mm.
Ano bang pangalan ng variety niyan?
Eh, oh.
Tambuli.
Tambuli.
Oo. Yan, pili po. Dampot ng gusto.
Ay, na, ay, meron ako din eh. Ay, kakaunti.
Yan, yung aking aso. Nang hahabol po, eh, tatlo.
Ubos ang...
Oo, nalabas yan pagka ano.
Ay, maigi pag may tao.
Bubo, gigisahin ko lalagyan. Ano nga ito, Hindi, gigisahin ko, balagyan ko ng giniling.
Luya po ah.
Aray.
Diyan na po, ka kahit saan po diyan.
Hindi tayo dumaan, ha?
Ayan, pwede ho pala dyan. Ah, doon kayo sa kabila dumaan.
Oo. Baka tayo malalim ang lupa niya.
Hindi po, hindi. Mababa po. Yun din.
Hindi pala.
Yan, diretso po ninyo yan.
Oo.
May mga bagong tanim na po uli.
Yan nga, ay, anong tanim nito?
Yan, ito yan. Pichay mustasa rin po.
Ah, maiging madali, madali yung ganyan.
Para may kasunod na. Madali.
Ganyan na yan, di na yan nililipat.
Ay, nililipat din.
Ay, yung, yung po iba nililipat, yung iba binabawasan, yung iba dinadagdagan. Kagaya na rito, maninipis ang gitna.
Nyahan. Siya nga, ah, Laguna niyan, ay putihin na yan.
Yan ay hagis ay. Oh. May order din nga pong twenty rin, hindi ko naman kaya lahat pong usin.
Oo. Ako hindi ka na rin ako mamamaupa sa iyo magpo.
Ay. <laughs> Oh, puputulin lang po naman na ano.
Oo. Sa kung ako nga ay nari ay, mas upay sa aking gulay.
Ay, oh. Nakakalibang ano po, nakakalibang ah.
Oo.
Dahil sa amin yung
Kasi ay si, si Rodel nga anong dating nangungu, ah, ano din ako sa hindi ako taga-puno.
Mm, yan, dyan na po kayo lumusad.
tayo, hatid-hatid ka pa.
Ah, wala naman din ni Lola.
Hindi, ay naay po, ayan. Yan din po inyong dinaanan.
Ah, doon din.
Hindi tayo.
Salamat po. Ay, diyan na po.
Mahirap at malalim.
Doon ah. At doon po yung mababa.
Hindi ko kaya.
Salamat po.
Salamat din.
Oh, mamaya na lang po yung kay Kuya Rodel. Ayos po, may nabili sa taniman. May mga pa-order pa po na iba. Ha?
Ay, bingi ka pala.
Sa akin pumunta ka din eh. twenty lang ba? <laughs> With discount.
Wait this
Talaga sinabi, with discount daw eh. With discount pala. Ikaw. Mm, hawak. Ikaw na magsilid, oh, with discount.
Nila ko baka madali ng aso.
Oo.
With discount.
Medyo ano na lang. Tanghali na. Ay, ay, sorry.
Kasi walang problema. Tanghali na eh.
With discount. Hindi naman pwede yung discount lang kukuhain, ano?
Hindi, oo.
Oh, with discount. Pwede na sa iya, dagdagan pa, di-discount pa kaunti.
Oo, discount mo ng kaunti.
Ay, ikuha mo lang ng isa. Tama na yun.
Hindi, meron. May dagdag na yan, marami nang pasobra yan. Oh. Mm.
Isang pasahero hanggang Tamlong.
Mm. Ayos na ano.
Thank you.
Salamat.
Thank you, thank you.
Iba ate magdaan po.
Opo.
Ilan?
Magkano ba isa?
fifteen pag din eh. Paglabas twenty. Siya nga.
Isa lang, isa lang.
Buo bariya. Aba, buo bariya ang pera mo.
Baryaray.
Ay, hala.
Sarap ay upo.
Pagka ano, malay mo, dalawahin ko.
Ay, ikaw, ilan ba ang iyo? Dadalwahin mo na.
Hindi naman kalaki, hindi makaliit lang, katamtaman lang.
Ay, ikaw ang bahala. Oh. Ikaw, ikaw ang pumili naman at aking kukuhain. Turo.
Ako may kasamang inakay.
Oo, oh, yan. Oh. Kagagaling lang ni Number G dito ah.
Yan, yan, ito yan. Isang, oo, kasarap na yan.
Ari na ho. Dalawa.
Apa.
Turo, alin pa ang gusto mo?
Teka, ako naman masyadong malaki. Kami si malaki ang buto.
Ay, di wala. Bata pa ito.
Ewan.
Yun, gusto mo yun.
Yun yung isang yun. Yan.
Oo, kat nagkasundo, ano. Fresh, pick and pay.
Bali, trenta.
Oo.
Ay, sa bayan, magkano na yan?
Baka twenty-five o twenty.
By five.
Oh. Ayos na. Salamat sa Ate Magda.
Thank you. May ulam na ako.
Aba, nakita mo naman yan.
Ay, alam mo, kailangan niya, ang kain niya ay hindi maalat, hindi ma, ano.
Oo.
Ay, inaano ko muna sa gulay.
Ay, kailan po ba lumabas sa ospital? Kagabi? Ah?
Pa, pamakalawang
Kamakalawang gabi. Oo. Bibigyan ko na lang ikaw ng ano.
Ah.
Papahingin ko ikaw ng gatari singkang.
Yeah. Uh,
Oh, hawaki ang plastic.
dali, ito eh.
Ano yung pala si, andun pala si Papa?
Wala na, sa may kundang tita, nanay niyo dito.
Oh, hawaki, hawaki. Bibigyan ko si Kuya Bal ng ganito. Oh.
Ah, ah.
Okay na naman po. Oh, ibig sabihin ay
Okay na.
maigit naman pala, ano.
Pag-iinit ko naman ng tubig at ako lulutuan.
Uh-huh.
Ako'y maglalaban naman. Hindi nga ako makapasok sa trabaho ng hindi alam ang, hindi pa ng pag-inom ng gamot.
Oh, ay nakailang ano po kasi sa ospital.
Limang araw.
Aba, tagal din ano, ari.
Yeah. Talagang sacrifice.
Kaya nga.
Sabi ko kay
Maigi naman takalabas, ibig sabihin, aba, mas mahirap ng pag nasa.
Abay, isipin mo limang araw ay naka twenty-eight mil.
Aba, Diyos ko po, patatawarin.
Ay, may ginanat zero balance ako. Ay, di ginhawa.
Ah, nag-zero balance po sa PhilHealth.
Oo, zero balance.
Nasa Ilaga. Ah, sarap niyan.
Pinupurga ko sa gulay.
Ay siya nga, ito ang tasado, puro gulay ang ano.
Pasado ang kain eh. Hindi, ang kanin.
Yan, Kuya Bal, oh.
Oh, thank you.
Ayos na, wala.
Oh, okay na ito.
Salamat po.
Salamat.
Oho.